Yun o, magandang araw mga boss at welcome sa ating YouTube channel. Bali sa video na to mga boss, may share na naman ako. Issue na naman ng minivan ko. Dahil nag-isang taon na yung minivan ko, parang lumalabas na yung mga issue niya. Sa 1 year kong ginagamit, wala masyado akong naging issue, yung ano lang, yung hindi pantay yung kain ng mga gulong ko sa harap. Sa vlog ko yon. Try ko ilagay dito sa may ano, sa may screen. Tsaka ano pa ba naging issue nun? Yung gulong ko rin sa likuran. Yun din yung parang pumutok. May video rin ako niyan. Ilalagay ko lang din sa screen. Tapos yung aircon, yun lang yung ano, yung naging issue ng minivan ko sa 1 year. Tapos ngayon, lampas na ng 1 year, meron na naman akong napansin. Dahil nagbiyahe kami ng Davao nakaraan, parang napansin ko is parang natagtag yung aking sasakyan. Parang naalon sa mga boss. So, dadalhin ko siya ngayon sa shop para mapatignan na rin. Kasi kung hula-hula lang yung sakit niya, hindi ko rin alam kung ano. So yun, papunta ako ngayon sa shop. Yun mga boss, sana hindi suspension yung sira ng aking unit or tie rod in kasi mahal yun. So mamaya malalaman natin kung ano ba yung cost ng parang naalon yung ano, yung sasakyan ko. Sa 1 year ko mga boss na ginagamit, hindi ko naman naramdaman to, mga 1 week, 1 month ko na pala to naramdaman bago ko dinala sa shop. So advice ko lang sa inyo, pag ganyan naramdaman nyo agad, dalhin nyo agad sa shop. Kasi yung mga mekaniko nakakaalam kung ano ba yung mga sakit ng ating mga unit. Yun, kung may minivan ka na mga boss or may balak kang bumili ng minivan, panoorin lang ng buo yung video na to para makatulong sa inyo. Yun, salamat. Yun o, dito na tayo sa shop mga boss. Bali yung pangalan ng shop is Scorpion Car Care. Located sila sa Kabacan, Osias ata to, Osias Kabacan, North Cotabato. Pag papunta kayo ng Kabacan, galing kayong Matalam, sa kanan sa na side, sa harap siya ng Sea Oil, makita nyo mamaya. Kung galing naman kayong Kabacan, papuntang Matalam, sa kaliwa syempre. <laughs> Yan, Scorpion Car Care. Yun mga boss, bago ayusin daw ni mekaniko, test drive niya muna para malaman niya rin, ma-assist niya. So yun, sumakay na ako sa likod. So yun.
Wala man lagatok. Oh, nag-ano lang siya na parang nagawa alon-alon.
Gulong mo bago, sir. Gulong mo ba?
Sa gulong.
Oo, baka may fly sheet.
Tignan natin. Kapal pa naman yung gulong.
May mga kwan, sir, yung mga ganito na kwan, factory pa.
Ah,
Kahit makapal pa.
hindi na pantay.
Oo, yung alambre niya sa loob
Ah, sige.
ng kwan, minsan minsan maraming flat ganyan, diyan siya naka
Oh, parang kung pasahero ka parang matakot ka rin, oh.
diba?
Nag-alon-alon siya. Ah.
Dire ka, mga kwan ka kita no?
Oh, makita diri oh. Oh.
Oh.
Oh. Hindi sa ano niya? Dito niya o sa rim? Okay lang yung rim.
Gulong lang talaga yan, sir.
Gulong lang talaga.
Hindi
Hindi magkano ang gulong?
Sipa siya ba?
<laughs> Uy, sipa-sipa siya.
Ito, okay, okay ito. Kaya mas ramdam mo doon kung ikaw nagka-drive.
Pero pag kaya pala, ha?
Dali kay patras ko pa.
Oh, check.
Huwag mo kita mahal eh. Kinan lang eh.
Oblong, oblong mo lang.
Ah.
Oh? Ah, oblong din. Mas malala pala to, sir.
Mas malala to.
Tumutusok yung kamay mo. Ah.
Basta ito na pangalan.
Grabe oh.
Huwag kang bibili.
Wala talaga.
Bird lagi, kasi mo na eh.
Tatlo.
Yan na pangalan, wala.
Oh, andyan na ang playa.
Bla-vlog, i-vlog na lang natin yan pa.
Grabe oh.
Ha?
Grabe, sabihin mo.
Grabe pala, delikado na.
Huwag kayong bumili ng ganyan na pangalan, kamo.
Ay. Boss, balik lang ko, boss. Hanap muna ako pera. Sakto lang. <laughs> Ayos na. Maganda na tignan. <laughs> Yun. Magkano kaya ito? <laughs> May less naman ako kay sir.
1,000.
5,000 mo lang, libre naman ang
Ah, libre ang kabit. Yun. Ganda, ganda, mas maganda sa tignan.
Oo, okay, parehas na, uniform eh.
Oh. Pag tignan mo, makapal pa talaga oh. Ilan ba yung ano, ilang taon ba yun, sir? Yung usual na magandang gulong, kaya ba ng mga 3 years?
Sa likod, kaya-kaya niya yan.
Kaya niya yan. Pero pag service-service lang, sa akin isang taon pa lang, parang mayaman ako. Tuwing taon, nagapalit ako ng gulong.
Timingan mo yung hindi magandang gulong eh.
Salamat, sir. So yun mga boss, ito na yung sira kong gulong. Bali ano lang, history lang, history. Kasi dati, hindi naman talaga rim 13 yung ano, yung kwan ng aking unit. So may ano kasi sila, magdagdag ka na lang ng 10K, papalitan nila ng rim 13 yung rim 14 ko. Yung rim 14 ko is Japan Mags. Medyo paloob yung gulong niya, parang pangit tignan. Yung rim 13 kasi parang nakalabas yung gulong niya, maganda tignan siya, parang lower. So yun, pinapalitan namin. Ito yung nakakabit sa rim 13 na gulong. Medyo pangit na uri ng ano, ng tawag nito, goma yung nilagay. Sunfull yung ano, yung name niya ng gulong. Kung may bago kayong unit at check niyo yung gulong niya, kung ganito na brand is prepare na lang kayo ng kwan, ng pangpalit. Kasi sa akin 1 year ko lang nagamit, bumigay na yung ano, Sunfull na gulong. Awareness lang din, hindi ko naman sinisiraan tong gulong na to, is natsambahan ko lang siguro na may factory defect, pero at least aware kayo para makapag-ipon kayo habang hindi pa bumibigay yung gulong, eh, mayroon na kayong ano, yung parang ready na kayo para palitan. Bali ito lahat na gastos ko sa pagpapalit ng tatlong gulong mga boss. Sabi ng may-ari ng shop, ito daw yung isa sa magandang uri ng goma sa gulong ng sasakyan. So yun, sana nakatulong tong video na to mga boss. Sana mag-subscribe kayo kasi mag-share ako ng mga experience ko dito sa minivan tsaka about farm vlog. Yun, salamat.